Mga, ano, three five, three five. Ayan, boss, three five din.
Yan.
Ah, number natin, boss.
zero nine three five seven one nine four eight two nine.
May F B ka ba? F B? Meron ka? Ah, wala. Okay, yun lang. Kontakin niyo si Boss J T, mga idol. Para sa mga detalye ng binigay natin mga manok. Salamat, boss. Okay, mga idol, kay Boss Joseph, oh. Ang laki, oh. three K ito, mga idol, kay Boss Joseph. three K, may bawas pa, mga idol. May bawas pa yan. Ang laki ng cage nito. Hmm. three K, mga idol, may bawas pa. Kay Boss Joseph ng Pampanga. Boss Joseph ng Pampanga to, mga idol. Ito pa, mga idol. Kay Boss Joseph to, three K din. May bawas pa naman, mga idol. three K, mga idol. Kay Boss Joseph.
Kailangan bente.
Ito, mga idol, three K din. Kay Boss Joseph to. three K, mga idol. Kay Boss Joseph. Mga idol. Kay Boss Joseph to. three K. Yan, boss, magkano yan? Eh. three K, mga idol. Ito, mga idol. three K. Eh, Boss Joseph to, mga idol. three K.
Idol, three five. Ay, three K pala, three K. three K ito mga idol. May bawas pa. May bawas pa to. three K, may bawas pa. Kay Boss Joseph. three K mga idol, may bawas pa to. three K mga idol, kay Boss Joseph. three five to. Kay Boss Joseph. three five mga idol. three five yan mga idol. Kay Boss Joseph to. three K. Kay Boss Joseph. Yun to mga idol, oh. Ang bubulto ng katawan, five K lang, may bawas pa. Mga idol. May bawas pa to mga idol. Ayan. five K, ang bulto ng katawan nito, mga idol. Kay Boss Jun to. John Lopez Karamat, F B niya mga idol. Puntahan nyo lang sa F B. John Lopez Karamat. Yung F B niya o kaya mga manok ni Boss Jun. Puntahan nyo lang. Ang ganda niya, no? Quality yan mga idol. five K, may bawas pa. Ito pa isa mga idol. Ito four K lang to. four K. May Boss Jun din to mga idol.
four K.
Mga kita boss, bibitaw, ganyan pag binibitaw mo eh.
four K mga idol.
Tinawar na apat yun. May ba yung ka? Pinituwal ng lagyan na lang. Bigyan mo lang akong singkwenta sa bayong na lang.
four K ito mga idol.
Papapay three yan. Papay three. Ito nga, tinawar din. Kinukuha ng dalawa kanina, otso, hindi ko binigay. Hindi kaya. Ito na, kinuha na. Binigay ko na sa ano. Ilamutan natin pare. Ilamutan natin pare.
Papay Gray. Papay Gray pala yan eh. Papay Gray ba yan?
Papay.
Ayan, Papay Gray. Ito four K lang mga idol. Kay Boss Jun din to. Maganda ng manok ni Boss Jun mga idol.
Napatuloy ko ito, limang daan.
Maganda ng manok ni Boss Jun. Mga idol. Ayan o. Nakakuha na ni Boss. Nakakuha na yan, Boss. Papay Gray.
Papay Gray.
Nakakuha na mga idol. May benta na si Boss Jun.
Yan na, konti na lang yan.
<laughs> Oo.
Ito, may ko yan, tignan mo.
Herbal na, libre pa ba yun, oh? Ah. Mga idol, si Boss Jun. Ito, Papay Gray, mga idol. Kontakin nyo lang si Boss uh, Jun para sa mga detalye, mga idol.
Ay, ito ba, ito Taba.
Oh. Pero mga idol, oh.
Baka dito ko sa tiga. Ay, tama na.
Magkano yan, Boss Perry?
Uy.
six K, Bloodline. Sweater Gilmore ni Boss Perry, mga idol. six K, no? Ito. six K din. Oh, six K, mga idol. Eh, Boss Perry, mga idol. Ayan.
Siyempre, nakasama ka sa mga sikat. Oo. Sa ano. Eh, si Mama, hindi naman sikat. Oo.
<laughs>
Ay, sikat to. Sikat lang yun sa labanan.
Okay, mga idol, oh.
Si Rere yun.
Eh, Boss Perry yan, oh. Oh. Ito mga manok ni Boss Perry. Ah, quality mga idol. Good feedback lahat halos ng ano ni Boss Perry mga idol. Kaya puntahan nyo lang si Boss Perry dito. O kaya kontakin nyo lang sa number ni Boss Perry. Ah, Lawrence Perry Ching ang kanyang F B.
Ayaw, eh.
Ayan, oh. Ah, ito rin mga idol. six K din to mga idol. six K. Mga idol si Boss Ga. Ayan, oh. Boss Ga, magkano yan?
Magkano mga manok natin, boss?
three five, boss.
three five lang?
Tatlong libo yung
Ayun.
three five yun, yun, three five.
Ito mga kalawayo. Ito, three K lang.
Iba, tatlong libo lang.
O yun mga idol, murang-mura kay Boss Gaga. Yang hawak mo.
two five lang to.
two five lang oh, mga idol oh. Mura talaga magbenta to si Boss Ga. Boss Ga, pabigay mo ng number.
zero nine four seven eight one five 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 three five.
F B natin.
Boss Gamon Saga.
Boss Ga Monsaga mga idol, kontakin nyo lang eh. Yung page niya, yun yung profile niya mga idol. Mura three five tapos three K lang. Ayun. Picture natin mga idol yung mga manok niya. Ang mumura. Okay, ayan. Ayan ang pinakamurang magbenta dito pero quality talaga. Si Boss Gaga mga idol. Ayan. Okay, so ito. Ito mga tindero dito mga idol, dami. Okay. Later na lang mga idol, kontakin natin.